Kumusta mga buddy? Naaalala niyo pa ba ang The Voice Kids Season four Grand Champion na si VanJoss? Well, kung isa ka sa pinanganga at pinagoosebumps ng boses niya, ay malamang hinding-hindi mo siya makakalimutan. Pero kung ngayon mo pa lang siya makikita, ay isasuggest ko na panuorin mo muna ang mga audition at pagtatanghal niya dahil for sure mamamangha ka din ng bonggang-bongga sa boses niya. Pero kung isa ka nga sa nakasubaybay na sa kanya noon pa lang, ay tara at samahan niyo kong alamin kung nasaan na nga ba siya ngayon. Paano niya ginamit ang milyong napanalunan niya sa The Voice Kids at ano na nga ba ang pinagkakaabalahan niya ngayon. Pero bago yan ay tatalakayin muna natin ang maikling kwento ng buhay niya at ang brief story ng The Voice Kids journey niya. Kaya kung idolo mo siya at gusto mong malaman ang buong detalye ay siguraduhin mo lang na tapusin mo ang videong ito hanggang sa dulo. I-like at i-subscribe mo na din yan para masarap ang ulam mo bukas. Si Ivanny VanJoss Bayaban o mas nakilala nga natin bilang si VanJoss sa The Voice Kids ay isinilang nga noong November six, two thousand six. Bago pa man naging Grand Champion si VanJoss sa larangan ng pagkanta, ay nagmula muna ito sa isang mahirap at simpleng pamilya sa Asingan, Pangasinan. Ayon sa kanyang ama, na sa edad pa lamang daw na tatlo ay nakitaan niya na ng potensyal ang anak niya sa pagkanta. Kaya naman dahil minsan na din niyang pinangarap na magtagumpay sa pagkanta noon ay ginabayan niya na lang ang anak niyang si VanJoss at mas lalo pang hinasa ang talento nito. Naging maganda din naman ang outcome nito at naipamalas niya naman ang ganda ng boses niya sa mga amateur singing competition. Dagdag pa nga ng kanyang ama na halos nasuyod na nila ang buong Pangasinan noon sa kakasali sa mga singing contest. Kaya naman dahil dito ay mas lalo pa talagang nahasa ang boses niya. Hanggang sa kalaunan nga ay nag-audition na si VanJoss sa The Voice Kids noong taong twenty nineteen at ang kinanta niya nga dito ay ang My Love Will See You Through. Well, as of now ay meron na nga itong twenty-nine million views sa YouTube. Patunay lang na sa sobrang ganda talaga ng boses niya.
Napaikot nga ni VanJoss sina Coach Leia, Sarah at Bamboo. At lahat nga sila ay sobrang namangha sa taas ng boses na ipinamalas ni VanJoss. Pero yun nga sa huli ay pinili ni VanJoss na mag-coach sa kanya si Sarah Geronimo. Pinili niya si Sarah dahil alam niyang maswak ang estilo niya kay Coach Sarah at hindi naman siya nagkamali sa napili niya dahil naging swabe nga ang chemistry nila. Sa mga sumunod naman na round ay nadomina pa rin ni VanJoss ang mga kalaban niya at patuloy na pinamamangha ang mga hurado. Hanggang sa nung makaabot na nga si VanJoss sa finale ay dito niya kinanta ang nagpapanalo sa kanya na You Raise Me Up. Well, nung inanunsyo na nga ang Grand Champion ay hindi maipaliwanag ang saya ni VanJoss nang tawagin ang pangalan niya. Napaluhod at napaiyak na lang talaga si VanJoss sa stage dahil sa kanyang pagkapanalo. Dito nga ay naiuwi ni VanJoss ang tumataginting na dalawang milyong piso at house and lot na grand prize, plus nagkaroon pa siya ng napakaraming opportunity sa singing career niya. Nakakatuwa lang din isipin na ang dating nangangarap lang na manalo upang matulungan ang pamilya at nang hindi na muling bumalik ang nanay niya sa abroad ay ngayon isa ng ganap na milyonaryo at may sarili ng bahay at lupa. Sa ngayon nga ay heto na si VanJoss, sobrang binata na at nag-mature na din ang boses. Pero ganun pa din, maganda pa din ang boses niya. Base din sa nakikita ko sa social media account niya ay natuklasan ko din na pumapag-ibig na pala ang grand champion natin. At syempre, kita niyo naman na nagamit niya talaga ng maayos ang mga kinita niya sa pagkanta. Nagkaroon din sila ng mini reunion ng dati niyang coach na si Miss Sarah Geronimo. At from this photo na ang liit pa niya ay heto na siya ngayon. Nalagpasan niya na ang height ni Miss Sarah G. Hays, parang kailan lang 'di ba buddy? Ang liit pa nito, ngayon binata na. Isa lang talaga ang ibig sabihin nito, patanda na din tayo ng patanda. Sa ngayon nga ay hindi kita pa ninyo si VanJoss sa mga events. Gaya nito at nitong bago lang ay naging parte din ito ng outreach program at feeding program. Kung gusto niyo namang masubaybayan pa ang mga future ganaps ng buhay niya ay you can follow his Facebook page at YouTube channel. So ayun lang mga buddy. Ikaw, ano ang masasabi mo sa transformation ngayon ni VanJoss, ang ating Season four The Voice Kids Grand Champion? Comment down below.